May nakita nga ako sa backstage. Nagkiss ang kimpau. Normal na kasi sa kanila. Kilig malala ang mga manok natin. Nakita ni Jhong Hilario ng dalawa niyang mga mata. Sabi sa inyo, kapag Showtime family ang makakakita, siguradong malalaman nationwide. Nawa maging transparent itong si Paulo sa nararamdaman pa niya kay Kim Chiu. Ang dami kasing haters ngayon ni Pao dahil sa nangyari sa kanila ni Janine noon. Usap-usapan kasi daw umano na pinaasa ang aktres. Ito nga ang ilang komento ng mga fans patungkol rito. Paano kasi aamin si Paulo kung hindi naman talaga naging sila ni Janine? Masyadong straightforward ang aktor at hindi nagsisinungaling sa harap ng media. Ano ba dapat niyang aminin kung wala naman kasi talagang aaminin? Malayong malayo si Kim Chiu kay Janine. Obvious naman sa pagmamahal ni Papi, todo ang pagpapahalaga niya rito at ayaw gumawa ng ikakasira sa mga tao. Sa mga tao lang din ang nagpapagulo. Ayon pa sa isang komento, hindi naging magjowa si Pau at Janine. May video na nagpapatunay dyan. Si girl lang naman daw umano ang umaasa. Sadyang may nakita si Pau na hindi nagustuhan rito. Si Kim Chiu naman, since na pumasok sa pag-aartista, pag-aartista si Pau, hinihiling na makatuluyan na niya. Malaki ang paghanga ni Paulo kay Kim Chiu, kaya malaki ang posibilidad na maging sila.